Okay po, magandang hapon sa ating lahat. Dito po tayo sa farm, sa farm namin. So ngayon po ay uh, mayroon po tayong huhukayin, you know, yung puno ng lakatan na yan, hukayin po natin at mayroon tayong bibigyan. So mayroon tayong bibigyan na isang kaibigan na matagal na pong uh, nais kong puntahan sa pong Kalinga partner. So abangan nyo po, uh, ito pong ibibigay ko sa inyo. At uh, mahilig din po ito sa bulaklak. <laughs> So pareho kami mahilig sa bulaklak. So bibigyan ko po siya ng isang bulaklak na hinihingi niya. At ito pong suhi ng uh, lakatan. So ito po yung dadalhin ko sa kanya at para kahit isang piraso lang pwede, pwede, uh, pwede ito makakuha ng uh, limang piraso na suhi, no, pag tumubo na siya. So tuturuan po natin paano mag-propagate ng lakatan. So abangan nyo po, samahan nyo po ako. But kung ngayon lang pa po kayo napasyal sa aking pong channel, please uh, consider to subscribe po, Dong Henry Couple Vlogs. At uh, suporta po natin ang uh, uh, si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs at Kalingap Rab at sa lahat ng mga Kalingap partners. At salamat din po sa mga nagdikit uh, sa akin at uh, salamat po sa inyo pong uh, pagsubaybay uh, maging dito sa uh, Australianong Kambal. Ano po? So God bless po. Bye bye.
So ito po, yung pinaka ano niya, ikukundim siya. Yan, para hindi na magtubo. So para hindi siya magtubo. At kapag ka na-condemn na ito siya, ito yung paligid niya. Ito, yan, yan, tutubo yan sila. So ito, kung napapansin po natin, may mga bukol-bukol po yan. Oh. So, yan ha, napapakita pa lang ha. one, two, three, four, five. Yan, five. Pero, higit pa riyan, pwedeng makuha natin. Baka abot pa siya ng eight, no? Uh, seven to eight ang makukuha natin dito. Yan. So, tuturuan natin si <laughs> yung bibigyan po natin, tuturuan natin paano magpaparami. Matagal na po yung gustong uh, puntahan at dalhan natin ng uh, pangsimilya. Okay. So, ang pagtanim nito, para patubuin sila, baliktad mo siya. Ganyan, oh. Baliktad. So, baliktad siya, ganyan, oh. Yan. Para tutubo siya dito. Ganyan. Hindi mahirap kunin. Okay. So, yun po. So, ito po ay bibigay po natin kay Edward T. Ito. Uh, Thai Beauty, Caladium. Tapos, uh, Duplicara. Ewan ko kung Duplicara ito. Parang, oh, pero Duplicara daw ito sabi nila. So, yan. Tapos, dala din po tayo ng ano, variegated na badyang. No? So, ito po yung variegated na badyang, oh. Yan.
Oh. Ano, Edward T? Mahilig din pala ito sa bulaklak eh. Oh, sabi ka nga ng totoo. <laughs> Joke lang po. So, ako naman ay mahilig din. So, dalahan po natin siya ng ganyan, oh. Ito po, dalahin natin kay Edward T, oh. So, ito po ang variegated na badyang. Yan, bigay po natin kay Edward T. Baka ayaw niya ito. So, para hindi mahirap sa biyahe, ito, malababa yung biyahe, putulin natin. Oh. Eh, ito, eh, tinatatapon lang ito dito eh. O, baka gusto nyong tapunan kayo ng mga ganito. Sabi lang kayo.
So, tayo ngayon ay dito na sa ano, zigzag road ng Atimonan, Bitukang Manok. So, dito na po tayo. So, kaya lang hindi natin makikita ang kalsada dahil nga gabi. Pero makikita natin yung pag-akyat ng mga sasakyan yan. At makikita din natin yung mga nagpa-flashlight yan. Ito yung mga parang mga traffic uh, na nag-aayos ng kung yung paakyat kasi mahirap yan. Yun. So yan po, thank you po.
Oh, dito po tayo sa Lucban Tayabas Road. Ganda. Walang katraffic-traffic oh. Liwanag. So, yun po, yung mga kasama natin, no.
Ah, ingat Pastor ha, sa iyong uh, paglalakbay papuntang Manila.
Thank you, thank you.
<laughs> Yan, dumating si Pastor.
Bye-bye. Support po natin, no, Edward T.
Espiritu ng Panginoon.
Okay.
God bless po. God bless.